Namamayagpag ngayon ang Russia sa international media dahil mula sa kanilang digmaan sa Ukraine hanggang sa kanilang pagiging close or pakikipagkaibigan sa China na tinitingnan ngayon ng West, partikular ang US, bilang isang potensyal na game changer. Kaya naman itinaas na ng mga senior officials ng US military ang kanilang red alert at ang commander ng Indo-Pacific Forces ay nagbigay ng babala na mas lalong lumalalim ngayon ang relasyon at ugnayan ng Moscow at Beijing, pati na ang North Korea, kung saan tinitingnan na ito ng West bilang ang bagong Axis Power. Kaya pag-uusapan natin ang alyansang ito ngayon ng Russia, China at North Korea.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv.
Ngayong linggo lang ay ipinaalam na ng military leaders ng US sa kanilang mga mambabatas ang tungkol sa matibay at lumalalim na ugnayan ngayon ng China at Russia. Ayon sa report na si President Putin at Xi Jinping ay hahamunin na ang Western Unity. Dagdag pa ng high-ranking officials na posible raw talaga itong mangyari dahil na rin sa suporta ng Iran at North Korea sa Russia at China. Ayon pa sa Indo-Pacific Commander na ito daw ay sanhi ng bagong Axis of Evil sa pangunguna ng China. Kaya habang ina-address sa mga mambabatas ng US sa pagpupulong, saad ng military general na ang tanging mai-counter lang nila sa bagong Axis of Evil na ito ay bumuo ng mga alyansa sa mga bansang ganito rin ang paningin sa Russia, China at North Korea sa rehiyon. Hindi lang ito ang unang pagkakataon na nangyari ito sa Washington, kung saan ilang beses na rin nagbigay ng pagkabahala ang China, Russia at North Korea sa US tungkol sa pagpapalalim at pagpapatibay ng ugnayan sa pagitan ng China at Russia, na ayon pa kay Lloyd Austin, ang Secretary of Defense ng US, na dahil sa China ay mas napalapit pa raw ang relasyon ng Russia sa North Korea at Iran. Dagdag pa nito na sinabi daw ni President Biden ng US na hindi raw sila lalayo o aatras sa alyansang ito or ang Axis of Evil.
Dagdag pa ni Austin na ito raw ay ibang-iba sa ilang bansang may mabuting hangarin mula sa buong mundo na muling nagtipon ngayon ang kanilang mga kaalyado at partners ay nandito ngayon sa pagpupulong marahil naiintindihan nila ang impact nito sa mundo. Ngayon patuloy pa rin daw tinatarget ni Putin ang Ukraine gamit ang mga armas, mga missiles na nakukuha ng mga Ruso mula sa Pyongyang at Tehran. Kasabay pa nito na ang ekonomiya daw ng Russia ngayon ay nagiging dependent na sa China dahil sa katunayan noong nakaraang taon ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa ay umabot sa halagang $240 billion. Pero dati na talagang gumawa or nagbigay ng malinaw na distinction ang Pentagon sa pagitan ng Russia at China na kinakarakterize nila ang Beijing bilang isang challenge lamang sa ekonomiya ng US, habang ang Moscow naman ay isang threat na kinakailangang masolusyonan kaagad. Gayunpaman, naniniwala pa rin ang mga US officials na ang digmaan ngayon ni Putin sa Ukraine ay maaaring magpalakas ng loob sa Chinese leadership patungkol sa Taiwan at South China Sea. Samantala, nagbigay naman ng babala ang American Intelligence Agency or CIA na ang Security Coalition or alyansa ng Russia, China, North Korea at Iran ay makakasama sa kapayapaan at stabilidad sa rehiyon. Isa sa mga dahilan nito ay ang Russia, China at North Korea na nag-propose or merong mga nuclear weapons. Samantala ang Iran naman ay merong sapat na mga stockpiles para makabuo ng mga armas ng mass destruction. Kaya naman ang mga military leaders ng US ay hinimok ang mga mambabatas sa US Congress na kontrahin na nila kaagad ang bagong Axis of Evil ngayon, kabilang na dito ang pagtatag ng Russia, China at North Korea ng mas malalim pa na ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-pressure na palaging ginagawa ng US at mas mahigpit pa na mga embargoes or sanctions, kabilang na dito ang South Korea, Japan, United Kingdom at Pilipinas. Ngunit gagalaw kaya ang mambabatas ng US para mag-provide or magbigay ng $60 billion aid sa Ukraine para lang maitulak ng mga Ukrainians ang pwersa ng mga Ruso pabalik sa kanilang teritoryo, kung saan dito kinakabahan ng mga mambabatas ng US or nagdududa sa kakayahan ng mga Ukrainians dahil alam nilang walang kasiguraduhan na mai-push back ng Ukraine ang kabuuang pwersa ng Russia sa Ukraine dahil nangyari na ito noong nakaraang taon na pumalpak at bumaliktad pa ang sitwasyon kung saan ang Russia na ang tuloy-tuloy na nag-advance sa Ukraine.
Kahit ganon pa man, ayon sa US ay talagang napakadelikado daw ng alyansang ito ng Russia, China, North Korea at Iran na tinatawag ngayon ng US na ang bagong Axis of Evil na baka siyang mag-trigger sa World War III. Higit sa lahat ay parehong may mga nuclear weapons ang Russia, China at North Korea. Kaya napakaseryoso na ng sitwasyon ngayon sa mundo. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.